Okay guys, good afternoon po. Today is June 3. So nandito naman tayo sa Usapang Swertres, Tanong Mo, Sagot Ko. Meron akong nakuha tanong dito sa comment section po na pwede ba daw sabayan kasi gustong gusto niya eh. So bago yan, pwede ba ko nyo ma-share sa atoang FB Reel, Facebook page, YouTube channel, and Facebook page? Pwede ba ko nyo i-share? Okay, dunay nangutana diri, Usapang Swertres, Tanong Mo, Sagot Ko. Ang iyang pangutana guys, pwede ba kuno si 669? Kay ang ato manggong guide karong adlaw is June 3 is 249. So pasok yung 9. Kasi hindi po nakapasok ganin ng 2 PM, 585, di ba? Now, Usapang Swertres kasi, tanong mo, sagot ko. Ang sagot ko dyan is, hindi talaga pwede eh. No talaga. Wala talaga pag-asa si 669. Pusoy ka dyan pag pipilitin mo. Now, merong isa. Yung 336, sir, pwede. Ang sagot ko naman, pwede sana. Pwede sana, sabi ko, pwede sana. Kaya lang, yung guide natin today is 249. <laughs> Paano yan? Yung isa, 669, merong 9. Pero sinabi ko, hindi. Pusoy ka dyan. Yung isa naman po is 336, pwede sana, pero yung guide natin today is 249. So, no. Okay, uunahin muna natin yung guide today na 249 sa last po. Paki-share naman guys, paki-follow naman po. Bye-bye!